Napo, napakainit! Grabe, nakapag-beach na po? Nakapagbakasyon na ba? Naghahanap ba kayo ng bas- bakasyonan na talagang budget-friendly? Yes, kung yan ang hanap mo, nako, pakinggan mo to. Number one, oh, ladies and gentlemen, yung mga tight, <laughs> tight ang budget. Number one, mag-day trip na lang po kayo sa mga local beach. O maaari kayong mag-enjoy, hindi na kayo kailangan buong araw, di ba? Ay, day trip na lang, di ba? Hindi na kayo kailangan mag-overnight. Di ba? Ang gagastusin mo lang, pagkain, pamasahe, pagkatapos yan, uwian na. Huwag na kayo mag-overnight. Kung nag-overnight pa kayo, per room, naka two thousand five hundred. Pag nag-day trip lang kayo, pwede na kayo mag-budget ng five hundred pesos to one thousand pesos, depende sa iyong destinasyon. Di ba? Day trip. Number two, camping na lang o sa pampublikong park. Di ba? Again, pagka kayo ay nag-camping po, di ba? Ang babayaran nyo lang, siguro mga five hundred or one thousand, depende sa lugar ng pasilidad na pupuntahan nyo. Pangatlo, o pamamasyal sa local tourism. Di ba? Yung meron ba? Like for example, eh, kung ikaw ay nasa Metro Manila, Rizal Park, di ba? Or if not na lang, eh, yung mga libreng park, di ba? Yung mga libreng pwede. Alam mo, kagandahan po dyan, eh, ang gagastusin mo lang, pamasahe at konting palamig lang, di ba? Mga fifty to two hundred pesos, pwedeng pwede na. Again, depende sa lugar. Pang-apat po, ang pwede natin gawin. Kanina, day trip. Ngayon, road trip. <laughs> Road trip na lang po. Walang babaan na lang po ang babayaran nyo, babayaran nyo lang naman gasolina at toll fee. Di ba? At konting ano na lang, konting, uh, let's say, punta kayo sa mga, uh, mga gasoline station, stop kayo doon, kakain kayo ng siomai, di ba? Yung parang bonding na nakasama, maganda na yon. Mga gagastusin nyo na, one thousand, three thousand, again, depende kung gaano kalayo. Or panglima, ito lang po ah, napaka-effective at saka napakamura po na bakasyonan po. Home or staycation. <laughs> Di ba? Ang kagandahan po sa staycation, sa bahay lang, gagastos lang po kayo ng palamig, nood na lang po kayo ng mga video, di ba? Or manood kayo ng mga YouTube channel ko po, ay naku, matututo pa kayo. Pang-anim po, magluto na lang po, o di ba? Magluto na lang o magbaon kung gusto nyo. Di ba? Ang kagandahan kung nagluluto na lang kayo sa bahay o kung gusto nyo lumabas, magbaon na lang kayo para makatipid kayo. Ang gagastusin nyo lang, napaka-affordable. And last but not the least, kung gusto nyo talagang medyo uh, makalabas, ay maghanap ka ng promo at discount. Yes. Di ba? Ang halaga ng mga gastos nyo ay maaaring mabawasan. Di ba? Depende sa mga special na mga offers, lalo na kung gusto mo, piso sale. Di ba? Mga ganun ang hanapin po natin. Ang kagandahan yun, magbakasyon din tuwing off-season. Off-season, pag, pag off-season, syempre, hindi pinupuntahan yan. Sa pamamagitan ng paggamit ng budget-friendly na option, alam mo, maaari ka magkaroon ng masaya, nakaka-relax na bakasyon sa tag-init na hindi masusunog ang iyong bulsa.
<laughs> Sana naman nakatulong tong episode na ito, mga kaiponaryo at kabudgetarian. Tatandaan, tamang karunungan at tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.